Magandang gabi mga bossing. Okay, mag-share na naman tayo dito ng mga kaalaman sa larong dama. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay ang tirada na maraming lanse, ano? Kaya natin ipinapakita ito para may idea kayo na huwag nang pumasok sa ganong uh, sulungan. Okay? Anong sulungan ba yon? Dito lang yon sa one fifteen. Ang kalaban mo ay tres trese. Yan. Yan. Dito nasulong ang itim, dito yan nasulong. Yan. Ngayon, ah, merong nasulong dyan, oh. Meron din naman dito. Yan. Pagsulong dyan, dito ka lang. Yan. May sumusulong dito, meron naman dyan, oh. Yan. Pag sumulong yan dyan, mga boss, dito yan sumusulong. Ayun. Okay. <clears throat> Then, dito naman ang black. Susulong ngayon yan dito. Dito yan susulong. Ah, dito. Yan. May purpose kasi yan eh. Yan. Pag nag-ano ka, siniguro mo, gaganon lang siya. Oh. Ano lang yan, habol position, real position. Pag dito ka kumain, naroon na siya. Maganda na ang position. Pag dito ka naman kumain, ganun pa rin. Oh, habol niya nga i-position eh. Okay, so ibalik ko lang ano. So, pag ganun ang ginawa. Ngayon, may sumusulong dito. Okay, kasi ang purpose, kukunin to. Okay. So, dyan napapasok yung ano, maraming lanse sa parte ng puti. Ang gagawin sa'yo dyan ay ganito, susulungan ka dito. Yan, kailangan maiwasan mo yan. Maraming lanse yan mga boss. Oh, pag ininterest mo to, ayan na. Huli ka na dyan. Ito lang gagawin niya eh. Oh, pababayaan, kainin. Oh, tapos papakain to. Ayun, huli ka na. Okay, yung unang lanse ano. Marami lanse yan eh. Okay, balik natin. Ay, nakita niya may lanse doon. Dito siya. Ah, ganun pa rin. Ayan, oh. Papakain lang tong dalawa. Lanse na naman. Dama na naman. Ayun. Okay, balik natin. Nakita niya uli. Huwag nga ito. Dadamahan pala ako. Dito na lang. Lalo na. Dito lang siya eh. Oh, pagkain mo, ayun. Pakain dalawa. Dama na naman doon sa dulo. Eh, kakain ka pa. Oh, kakain yung dama. Kakain ka uli. Kakain ng piyon. Parehas ng pyesa, lamang ang puti, may dama. O, di ba? Ang dami lanse. Balik natin, ha. Balik lang natin.
So, dito, lanse, dito, lanse, dito, lanse. So, anong available? Ano ang pwede? Ito lang. O, yan lang yung natatanging tira na walang lanse. Okay. So, ang gagawin naman dyan ng ano, ng puti, uunahan ka na dito. Para hindi ka na makaganyan, uunahan ka na dito. Ayun. O, dito, meron na namang lanse yan pag mali na naman ang sulong mo dyan. Kapag sumulong ka dito, tapos ka na, talo ka na. O, kaya mahirap pag sumuot ka sa ganyang sulungan eh, na hindi mo alam. Kasi pag sumuot ka dyan, ang gagawin sa'yo dyan, tatakpan lang. Talo ka na, mabilis na ang talo mo. Bakit? O, syempre, ano bang tirang available mo lang dyan? Dalawa lang naman eh. Dito saka dito. O, pagpalagay na dito, o, anong gagawin? Sasaluhin ka lang. Yan o. Kain, kain. O. Dalawa na naman ang pwede mo itira. Ito, saka iyon. Pag ito isulong mo, o, ito lang gagawin sa'yo. Dalawa. Diba? Mahirapan ka na. O, balik natin. Eh, dito muna siya. Ah, magta-timing lang yan dito. Hmm. Wala ka na namang ibang choice kundi isulong yon. Eh, papunta na sa talo. Papakainan ka na. Ayun na. Oh. Ayun. Eh, sinasabi natin. Okay. So, balik na lang natin sa position na yon. Ah, dapat nasusundan nyo mga boss. Okay. So, pagsulong dito, asa na yon? Dito, sumulong dito, yung sinabi ko, ito yung matatalo siya. So, ito lang talaga ang tira na pwede niyang gawin. Ito mga boss. Oh. Yan. Ayan. Pag dyan naman, eh, papakain na yan dito mga boss. Papakain. Yan oh. Kain, kain. Yan. Oh, ganyan ang mangyayari. Ngayon, anong pwede mong isulong? Dito, pwede ka rito, pwede ka dito. Ngayon, pag dito ka sumulong mga boss, lanse yan. Lanse. Bakit? Akala mo sasabay dito? Hindi yan. Oh. Pag sumabay kasi dyan, dadama to. Oh, kakadama yan dyan. Balik natin. Pag yan ay, ano dyan, nagsiguro, ang gagawin niyan ganito. Magpapakain yan dito. Yan. Di kain dalawa.
Saka siya sasabay doon. O, ang itim, hindi pwedeng kumain ng isa. Hindi pwedeng nang kumain ng isa. Bakit? Dalawa. Dalawa talaga, obligado. Ayan, oh. Ayun. O, di, saka naman kakain yung puti, dadama doon sa kabila. Kasi kakain pang itim, yan, oh. Ay, dito yung kakain sa kabila. Ay, wala na. O, tira doon, kakainin lang. O, nakuha na yung linyang ito. Eskwalado. Ayun ang lansi na naman. Napakaraming lansi niyan. So, ibalik ko lang. Para makita nyo rin paano makakatabla, no? So, nasa na? Dito na, no? So, dito, malalansi siya. Ang tama, ito. Ah, ito, ito. Yan, tablahan yan eh. Tablahan niya mga bossing. <clears throat> Pagsulong mo dyan, lalansihin ka na naman dyan. Pero tabla. Oh, kasi dito siya, oh. Oh, pagkain mo, papakain niya yon. Yan. Kain. Kain siya ng dalawa. Doon yun sa dulo dadama. O, ikaw naman, dalawang option mo. Dito ka, kakain, o di kaya ay dito. Parehas lang naman. O, pag kumain ka dalawa, kakain yung dama. O, pagkain ng itim, kain ng dalawa ang dama. Yo, makakaptured mo siya dito. Ayun. Papunta na yun sa draw, mga boss. <clears throat> Papunta sa draw. Diba? Dito, dito lang. Dito, dito siya. Dito, doon naman. Dito, dyan. Yan. Pagpunta rito, yan o, papakain. Dito, doon siya, kakain. Ah, abante. O, ngayon, dadama dito. O, ang gagawin dyan ng puti, papabayaan na yan. Siyempre, kain ka roon. Susulong dyan. Yan. Pupunta doon. Siyempre, no choice, dadama ka. O. Tabla yan. Ang gagawin dyan ng puti, ang gagawin dyan ng itim dito, manglalansi muna. Yan, lalansihin ka. Para hindi makasulong ang puti doon. O kaya dito. Lalansingin ka, kaya nga dyan nilagay eh. Pag ito, dito ka sumulong, talo ka mga boss. Talo ka. Yan o, pag sinulong mo dyan, gaganyan lang oh, ang itim. Siyempre, kakainin mo. Papakain niya yun. Ayun oh. Oh. Talo. Pag sumulong dito, babantayan ka. Wala ka na. Pag sumulong ka dito, dito lang siya. Pagbaba mo, ilalak. Talo ka. Okay, so ibalik natin. Paano ba makakatabla? Okay, balik natin ha.
So, nilagay doon. Dumama ka. Nilagay dito. Ang tablahan, pakain mo yan. Tapos, magbantay ka dito. Tabla na yan. Kahit pakunin niya ang gitna, di balik-balik ka lang dyan. Oh, balik-balik ka dyan. Oh. Diba? Saan siya? Dito. Pag dyan na sinulong, tabla na. Doon ka eh, di ba? Oh. Dito siya lalagay. Dito ka naman. Hmm. Pag sumulong yan dyan ng iba, kukunin mo ang center, di ba? Pag kinuha naman ang center, sisiguruhin mo, wala nang suporta. Kaya mauwi yan sa tabla mga boss. Okay? Na-share ko lang yung uh, opening na maraming lanse, ano. Oh. Kapag pumasok doon, di ko naman sinasabi lahat ay ganun ang tira ng kalaban mo. Kapag lang pumasok, pwede mo itong i-apply, no? Yan o. Oh, yan. Pwede mong i-apply yan eh. Kapag papasok dyan. Marami kasing lanse yan eh. Dito siya oh. Dito ka. Pag dyan, lanse na. Pag dito, lanse na. Dito, lanse na rin. Oh. Okay. Pwede naman siyang hindi pumasok, no? Ibang labanan na yon. Halimbawa, dito, dito siya. Dito ka naman. Dito siya. Dito ka. Ibang labanan na yon. Dito siya. Dito. Oh. Halimbawa, siniguro. Dito ka lang. Ibang labanan naman yan. Pagkain. Oh. Diba? Ibang lansihan din yan. Pagpunta rito, o lanse. Dito ka. Pagkain, ayun o. Swak na naman. O, ibang labanan din yon. So maraming tira yan. Diba, dito naman siya. Sisiguruhin niya eh. Aba, papasok yan dyan, oh. O, papasok yan dyan. Aba, dito siya. Kasi babanatan ka halimbawa dito. Eh, ayan oh. Oh, oh, yeah, tinatarget. Oh. Kahit pa yung magpakain dyan, walang problema. Lansi na naman. Ayan oh. Pakain, pakain. Ayun, naroon ka na naman oh. Boom. Oh, pagkain niya dito, dalawahin mo. Oh, ayun, oh, di ba? Maraming lansi ang tira na yon kapag pumasok doon. Oh, merong kapag. Oh, dito, doon. Dito siya. Dito ka naman. Oh, yan. Dito siya, dito.
O, kanina dito, di ba? O, dito naman. O, pag dyan naman, yun nga, dito ka ulit. Pagkain niya, o, ha, naka-prepared ang lansi dyan, hindi siya makasulong dito eh. Kasi gaganon ka, di ba? O, pakain dalawa. O, tatlo, di ba? So malamang dito siya at dito. O, dito naman. O, di dito ka lang. Hmm. Siniguro, pwede kaya ito? Ah, pwede kung gusto niya eh. Ah, dito ka lang. Pagkain niyan, ayun oh. Hmm. Pag dito siya kumain, tatatluhan mo yan, dama ka. O, di ba? Pag dito naman siya kumain, apat, dama ka pa rin. Ah, kaya maraming kalalansi yan, mga boss. Okay. Ayaw niya na dito, may lansi eh. Dito siya. Sasaluhin mo lang yan eh. Dito siya. O yun, pasok ka dun eh. Yun ang maganda dun, pasok. Hindi kasi pwedeng dito siya. Kasi nga, laging may lansi, ano, pakain. Yun oh. Di ba? So, mangyari talaga, dito siya. Eh, papasok ko na doon. Dito ngayon siya. Yan. Kasi, bibirahin niya na. Ah, dito ka naman. Hmm. Pag sumingit, lansi, ayun oh. Dama siya doon oh. Okay. Pag pumunta doon, pasok doon. Real naman. So, mapipilitang pakain. Yan. three, six, seven. O, parehas pa. two, four, six, parehas. Saan siya? Patras. O, patras. Kaso, ayan na. Nang re-real na naman. O. Dito siya para makapagpatras dito. O, dito lang. Patras siya. Ayan na. <laughs> Oh, wala nang suporta yon. So, suportahan niya. O, dito na. Doon. Oh, wala na. Narealan na. Pwede siya niyang magtakip. Kaso, ayan na. Pagsulong doon, pakain, pakain. Oh, wala na. Hmm. Pwede doon. Bababa. Dito lang. Pagsulong dyan, hmm. Dito kain dalawa, dito kain dalawa. Kaya maraming kalalansi mga boss, no? Okay, mahaba na, no? Dapat pala part one, part two. Okay, okay lang yan. Eh, at least may idea kayo doon. Basta pumasok, okay yan. May apply nyo. Pero kung hindi, di another ano yon. Ano, another tirahan yon. Hmm.
Dito ka. <laughs> Eh, dito na biktima sila sa dito eh. Dito, yan, maganda. O, gaganon ka lang kahit saan siya dyan kumain. Ano ba, dito. O, di naka-real ka, dito siya. O, doon ka. Pwede na siyang magsubo. Ayan, o. O. Dito ka. Saan siya dyan? Dito? Hmm. O kaya dito, pwede siya. O, doon. Pwede siya magpakain-pakain. Ayan. O, yan. Aatras, pwede. O, kasi walang suporta. Suporta. Pakain. Pwede magpakain. O, ito, takutin mo. Tatakpan yan. Real ka na naman doon. May lansi kasi, ayan o, pakain. Dama ka. Okay. Siyempre, hindi yan susulong doon. Lansi eh. Pag iniwanan niya yan, oh, re-real. Diyan siya. Dito naman. Doon siya. Dito. Sacrifice. Dito siya. Yan. Bakbakan na dyan. Dadama. Pwedeng dumama. Sasabay na yon. Pagkain niya, kain. Oh. Lamang pamputi kasi harang yung tatlong itim na yan. Dadama pa tong isa. Okay na mga bossing, putulin ko lang, ang haba na eh. Pag may tanong, mag-comment, aji. I-ano natin, balikan natin, no, i-review natin yung mga comment nyo.